Ma'am, Ma sorry po to ask. Uh, baka meron lang po kayong reaction sa comment po ng Palacio, ng malakanyang na sabi niya kay Attorney Kaufman, good luck daw para i-prove na innocent daw po si PRRD. Ganda naman yung sinabi niya, good luck. You... <laughs> <laughs> sabi sabi ko, God bless. Yes. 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 Yung blessings na, good luck is for the, walang Diyos yan eh. Totoo. Pero ang sa, ang sa atin, God bless. Si Congressman Paolo, ma'am. Sabi po ni VP Sara, parang pupunta rin daw po. Pag siya po pumunta, kayo po palit naman? Nubungin, paki-enter, Papasukin na lang natin sila, ma'am. Papasukin na lang natin sila. Yes. Open po, open. Kasi papasok naman sila. open po. Ah, tingin siya. po. Anton. Hi, eyes. Dahil wow, brown eyes. Oh, brown ganda dito. brown eyes. Oh, brown eyes. Oh, brown eyes. Oh, brown eyes. brown eyes. Oh, brown Yeah. Happy birthday, Thank you. you. Okay. Ma, Mama, If you have plans to celebrate your birthday together with the Filipino community here, or you already have plans? Um, After the sorry, visit. So mm -hmm. We visit kasi tapos may may gamay mi din. Nami visit ta um, yeah. Okay. Ah, okay. Ma Budo mi On her birthday so. yes. We can stop by. Okay. After the visit. So Mahal mo kayo mag-anak. Dili ka po. Kabalo ka mga kababayan na ako. Ma, magluto. Magkikibi lang ma. Just like what we did to your mother. With your mother's Father's birth. can. After the visit. For sure. After the visit. And that's on Thursday. Vivian? No? Yeah, April 10. April Vivian. 10, yeah. That's wow. We wow. were also thinking of holding a uh, uh, on the 11th of April, March the first month of your father's detention. So we want to offer prayers. We're going to <coughs> gather dito sa ICC mismo, ma'am. Gabiin na siya. Agabihin. Oh, sige na. Thank you. <coughs> It will be nice on amo dito at Dito mismo sa ICC. We already secured the permit so that would be nice we also invited some people to talk to share stories as well with regards to your father kumusta ho? si President? Okay Kasi nakapag na. Nakapag-adjust na po ba siya? Oh, okay siya, sabi niya. naka -ano na Adjusting daw siya. Oh, -ano na daw siya sa pagkain. Mm -hmm. Anong pinaka miss pa rin po niya? Bulan. Bulan family kay eh. pagka pagka ano pagka magdetalya na sa ano family parang parang masakitan siya gusto niya yung kami nag-visit kami lang ayan magdetalya na si ganito na apo mga ganito so, but, but ano we keep on telling him that we are here niyon ba ako ha uh, suportan ni da support kita kayo hanggang sa dulo ma'am kita po kami dikit mo undang ma'am okay na sa Correct, oh, kay... Ina na ko, God will make a way. Exactly. Amen. Amen, ma'am. Ano yeah. si make siya miss ni uh, ni former president, ma'am, sa Pilipinas? Ah, uh, Pilipinas? <laughs> in, <laughs> general, in general na. In general. Ang kwarto, siyempre, di ba? Kasi miskitiro. Kasi Pero, you know what? Ah, <laughs> <laughs> uh, wala, wala. <laughs> okay. But, hindi mo lang mga, they've been so kind, di yeah. ba? Yeah. I think, The people, you know, the, the, the mga guards have been assuring me, do not worry, we are taking good care of oh. him. Because oh. even during the time now, during Sabilla, no. we yeah. were so. I, I asked him, how do you feel? Are you angry? He said, no. Oh, hmm. Malo siya na. Kaya yung mga gumawa sa kanya nito, mm, gabaan oh. oh. si na, ma'am. kayo. because na you know, ala. wala siyang wala siyang kami pa may ma, sakit yung ako pa sabi ko sa kanya, pero sabi niya no. De, de, yun ang ano ba, ma, maano talaga siya na tao. Eh kilala niyo naging presidente Yes, yeah. ma'am. Exactly, ma'am. Tsaka ano ba, yung all he cared for was about his country and about his countrymen Alam niyo yan. Na, There's, ano, no doubt, There's no doubt, ma'am. There's -hmm. no doubt. Kaya ang that's why nga ako, ako to be honest with you, magtatanong ako sa Ginoo. nga naman, Lord, ko up to now I'm still ano ba, question mark So, buti sa anak ko naging tarantado, magnanaka. Si pa. ang ma'am. Ready di ba? Wala nagtinarong eh. Wala may ano, wala nag-abuso katong time na kuan ka. Wala na. There was no air about him na presidente siya. That was my prayer put before bana na. Lord, help me to remain humble. And then, same po sa iyaha nakita kita niyo man mag Wala siyang air eh na. Na ba siya message so, mo? Actually, eh, this one is win-win ni -win sa iyaha eh. Nakita niya naman. Nakita niya naman. Ang ah. kala nila yun ang... That, ano, that, that will put him down. Sigong. Kamali sila. Wrong move. Nagsisimula pa lang po. Ah, nagsisimula. May Tapos, kailang, kailangan ito talaga tapusin talaga natin. Ay, so, ko kami, madam. Mayroon ba siyang yes. message, ma'am, sa yes, mga kababa? Yes, sir. Ay, yun, for, si, si, sinabi So, niya. sabi niya, mabuhay ang Pilipinas and mabuhay ang Pilipino. So, again, he wants to extend uh, his gratitude to all of you here, uh, all of you here, and uh, sabi niya that he is I willing to make that sacrifice. Oh. So, yes, Sacrifice yes. will be, We will extend so, our gratitude as well. Yes, ma'am. Thank you. Thank you, So, ano talaga? Thank you, sir. Sir. This yeah. is the sacrifice for all of you to we know what's really happening. So yeah. He sacrificed yeah. you know more than us. Mm -hmm. yeah. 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 So uh, I will ma. Exactly he knows. Yeah. He's very happy to know na uh, you're still here outside. Because yeah. yeah. every every time we visit, he thinks na no one's outside anymore. But oh. I do assure him that no, there's still people outside. And I told him ng ibang tao na makukuha. madami kayo. Ma'am, so. yeah. I, yeah. I told him that also. Thank you so much. Ayun dapat ayun para sa gummaon. Ma'am, o si reaction ni uh, former president ma'am na niya na Duterte Park. Oh, <laughs> Katawa siya. <laughs> eh, ka lang pala sa gawas, gig pangal na nila li like Duterte Park. <laughs> <laughs> Tapos <laughs> ako giina na, every time <laughs> na, <laughs> na, <laughs> na there <laughs> there are <laughs> ano gathering siya outside, yes. di ba, ginasabihan niya ang mga pulis na, we, we want our president home. Yeah. So, yes. yung mga pulis, we also want him <coughs> home. Pag like, yeah. isa <laughs> Exactly. <laughs> that is true, <laughs> ma'am. Yeah, that, <laughs> yung gitong ang polis bitaw. Ang git sila. Nangamatay ng grass paano ho, paano ho ng family kasi malaki na po yung gastos din po niyo sa pagbiyahe-biyahe. Tapos mga foreigner po yung mga lawyers po natin. Oh. Eh, ganun talaga kaya sinabi ko nga eh pag paghandaan namin kahit na mangutang kami, gagawin namin because we told him we are going to support him all the time. Yun ang answer. In, hindi po kayo ko Baka hingin... ma, kasi ma, marami kasi nag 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 nagkumwari ba. Yeah. Um, oh, lang kayo. Yun lang eh ano oh, lang ko. Yun lang ano ko. Okay malaya okay yung mga friends namin na mag, mag, mag nagasuport. Meron maman kag mga friends na nagasuport. Pero yun lang baka baka mabudol mo ba? Oo. Hindi kami pambudol, mabudol, hindi yeah. ma pambudol. Ma, oh, oh. ma'am, hindi kayo Pililaban hindi ka hingi ng legal aid ba sa ICC? para at least makatulong makabawas lang basta when it comes to legal you. ano si attorney Willie sorry attorney Kaufman the vice I'm president kay Shanta Kitty tama tama I'm pretty sure ma'am that uh, the former president is also looking forward as uh, Also, ang mga kababayan nato sa mga Davaoenos, we <laughs> <di> look forward <laughs> nila na iwalka mga ito ang soon-to-be mayor of Davao. Is he excited about the yes, idea? Yes, he's looking forward to that. I think they're arranging something para ano. I just don't want to talk about it. Okay. Okay. Kumusta niyong pag-stay dito? Okay lang. Okay. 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 Adjusting, adjusting me sa food. medyo na diet me. one day one eat ra. Ano talaga? Aloy one day one eat. Mamaya tinutulungan. Ano na lang? Ano nice nice na hindi sanay sa bread. Hindi. Yeah. <laughs> uh, there, Brown bread. So, magkagwapa Ma'am, sabi niyo po kanina, parang uh, kayo pa yung medyo nagkagalit. Pero si P.R.R.D., parang mas nagpapatawad pa siya. Calm Calm and, and Yung It's lahat, ng ginawa sa kanya na yon Very presidential talaga siya. Oh. Yeah. Kaya ano eh, yung... Actually, it went beyond... Yung, yung, yung gusto nila... Sabi nga na, niya eh, na, na yung opponent niya, has ano na uh, wala na talaga hmm. down zero politically wala na yeah. kasi nagkamali nga sila eh. it made him i told him You know you're more popular now than when you were exactly. Yes. Mundo yeah. yeah. yes. yeah. yes. ba, You made that world record of, uh, <laughs> yeah. and a worldwide celebration yeah, of, of birthday. Yes. Yeah. Yeah. most popular dito so, is in ICC all over the world. Uh, so you yung mga ano mga Tawag nito yung mga, sabi ko sa kanya, mga tao diyan nandiyan nakasuporta pa rin sa Thank you so <coughs> much. Minsan, hey ma'am, sa mga tao na paday nga nagsuporta, di lang dira sa Duterte Park, di sa Duterte Park. Maghimo taog koan maghimo taog, ano, collective prayers, <tih> tananta. Kabalut, <usually> jud ko, God is listening, He knows. Yes. Yes. Uh, akala nila, matago nila for a long time. You know, the ta the, the people knows. When He was president, alam mo, sabihin ko sa inyo. Ito alam yung 'di ba, yung yung uh, PGH, mm -hmm. 'di ba? Mm -hmm. I, I, they were told the, sa ng, siya presidente, they will go, okay, we will give you 100 billion something budget. Mm -hmm. So the the people there at PGH, yung mga director dyan, akala nila na one time lang 'yon. Alam niyo ba 'yon? Monthly 'yon until natapos siya pagka-presidente. Mm -hmm. So nakita 'yung ano, dali na maghurong mo kalimot. Bigit mo makalimot ni sakitan ko kay I know his sacrifices ba nga mm -hmm. nga to the extent na na malimtan niya ma-disregard ang family every time he talks about you know panghadlok ra man iya ha. Hmm. Di ba? Panghadlok niya pag pag-plak ba? Ano ba? Diba di ba? Kita Tawana, tatay, nanay, di ba? Manghadlok mga ka. Pao na akong bakos. Oo. na to po. So, when, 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 when he was president, ingana na naiyaha, pasuko-suko na naiyaha. So what happened siya ang pasuko-suko? Nalimpyo tong ugaw kayong pasig diyan sa ano? Taga Manila, yung ganahan. I like your name, Chantal. How old are you? Pasig River. Diba? Diba? Nalimpyo. Tapos, tanan na I like your eyes. Supi lang siya o ano, something na ano. But, but everything is, wala gina siya eh. All I can tell you. Wala gina siya eh personally. Like, so, wala So, nagkamali saying. kayo you're na to, to, to those yeah. who are thinking are na ano yeah. mo ito mga nag it. Nagkaroon, at least oh, nagkaroon tayo ng presidente no, na, hindi here. nagkaroon ng personal interest. Yeah. Yeah. He did not think about, you know, magbulsa oh, siya, siya my ng, you know, enriching himself so when he's there. He never, not one single, ano, not, not, ano, pag-isipan na gano'n ano. Ang sa kanya talaga is it took his own serious like na, na ginawa niya ang lahat para sa Pilipinas. So, Mama, sometimes as well. ako pa ang ano really? ba kayo. Yeah. Siyempre, kabalo ko eh. Hindi niyo alam like yung <coughs> during pandemic. <laughs> <laughs> sakripisya niya. He doesn't want to to uh, he doesn't oh. want oh. the people to know pray to be scared okay. we'll pray na, ay, walang leader, walang namumuno. You have yung lahat na mga nandun, yeah, mga PSG niya, I mga whatever protocol. <coughs> <coughs> well. <coughs> They've been telling him not to conduct yeah, know. Ano, cabinet mm -hmm. meetings, pero siya creepy. Creepy. wala. Yeah, sa kanya, so be it. When, when, he, when, when it happened, no. you know, that incident in Marawi, sabi It's ko, di pa mulupad. Mulupad yun siya. He was yeah. there for the soldiers. Pero kung gibuhat buhat sa mga sandalo. Yeah. Pag nagkakwentoan po kayo ma'am ni PRRD, anong mensahe niya sa mga gumawa nito sa kanya? Thank, you. Thank you. Alam mo, wow. I will just let God do the I revenge do you for us. Yeah. yeah. Okay. Diyos, eh, hindi nila maano yan. Hanggang apo yan nila. Hanggang apo, apo, apo ng apo nila. Hanggang doon ang, ano nila, hanggang doon ang parusa ng Diyos. So, Diyos nang bahala sa kanila. Hindi nila matakasan yan this one will be the start of you will you will know nakita niya naman is kina sa Senate, senate ba nakita niya naman they will never be given the chance by the Philippines. people sa ka ano yun just yun yung pamanilat nai nakota nagikan sa agdao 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 ang sa'yo message sa mo para sa taga agdao ma'am. Taga -atua. Oy, mga taga agdao bantay lang mo, ha? Siro ang kalaban, ha? Bantay oh. lang. Ma'am, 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 baliw ma ko promote sa PDP, ma'am, na ah, na PDP, oh, siyempre, tanan, maugin na, oh, okay. di ba, initially yon si Vice President. Ayaw magbisita dire ko hindi kumayumusin na to. Straight to WDDP. Ngaano mag mag kamali pa man o magsalig og ano ba nakita man ta. The those people na ato ang Giboto, supposed to protect us to protect the interest of the, the, the Filipinos. You know to protect the kwarta I mean, of the country oh, wa ano Ma'am yes. oh. Ma sorry po to ask. Uh, Baka meron lang po kayong reaction sa comment po ng Palacio, ng malakanyang na sabi niya kay Attorney Kaufman, good luck daw para i-prove na innocent daw po si PRRD. Ang ganda naman yung sinabi niya, good luck. Pero you... <laughs> <laughs> so, sabi-sabihin ko, God bless. Because yung blessings na, good luck is for the, walang Diyos yan eh. Pero ang sa, ang sa atin, God bless. Sa mga ano yan, mga ganyan na tao yan. I don't think of them as tao. Well. I don't think of them as tao. Well. Kailan po inaasahan po si Congressman Paolo, ma'am? Sabi po ni VP Sara, parang pupunta okay, rin daw po. Nantay ko pa ngayon. <laughs> mo. Pag siya po ay pumunta, kayo po ay palit naman? Oo, magsabay muna kami tapos. Pag-usapan pa natin. Salamat, Salamat po. Salamat, thank you. Thank you, oh, thank you oh, pila na lang para maayos. Oh. Para maayos. Pagtapos, exit na yun, guys. Huwag niyo pong hawakan si ma'am if it's okay. Oo. Oh. Tia, tia. Exit, Excite ko Bila lang kayo? 33 lang. Resilience, we need to protect them. Kasi sa. Sigla, sa. Next politics. Next mo sa ba.

Okay ra? Right? Sometimes na pa picture. Mam, ma wagi dawat ang kok kay dili kok siro. dawat ang kok. dawat ni tatay. Ay di ko di Dapat dito sa sulod. Walog lang <laughs> <dito> sa loob. <laughs> <dito sa> <laughs>

My father that goes for emotional strength mental strength and physical strength and of course uh, just to be with my family that is more than enough for me He needs it more right now, so that's all I'm praying for right now, actually, for, mostly for him, yeah. So that's all. Thank you, thank you. Oh, thank you, thank you. Ano sa mga um, US um, passport? Pati yun sila viral-viral pa. I don't mind them, actually. Pero um, to, I'm a Filipino citizen, so yeah, I, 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 don't have to, I don't think I don't have to experience since I'm a private citizen. So, yeah. But, thank you, Thank you, Happy Ilan to ka na ba? I'm turning 21. Thank you po. Ha? Oi, Nandito ka na sir! I'm from

Maayong atlaw sa mga taga-Davao, del Norte, and Davao de Oro. I am Veronica Duterte, daughter of former President Rodrigo Duterte. I want to extend my gratitude for the unwavering support you have shown, and hangyo ko nga magpadayung tasa ng support sa kay former President Rodrigo Duterte. Odiita mo undang hantud sa Makaukliksia. Daghang salamat from my family and I. Daghang salamat sa inulat na. Ma'am, greetings lang ma'am sa Kumaling Family. Sila karon nung nag Kumaling Family, ma'am, nag-lead sa PDP Laban sa Dabao de Oro. So, I, I want to greet the Kumaling Family. Um, Daghang salamat sa inyo and sa inyong support. Mabuhay kayo. Kumaling Family. Thank you, ma'am. Thank you, pa ilaw na kay Shania. Idol ka ni Shania. Shania. Hi, Shania. I'm Kitty. I'm like to thank you for the support. And God bless you always. Take care and enjoy life. Everybody. Thank you. Thank you. Thank oh, picture, yeah. <laughs> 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 you. Thank you. Thank you. Thank you. Bukan apa dah pakai kami, Ah, silang. <laughs> Dalam ah, biking, kita sama Closer, babe. Babe. Perfect. Thank you. Babe, relax, relax. Relax lang ta, guys. Para malami atong picture. Okay, very Thank you, kid. Kitty, yun sa mali mo. Wapak, ay kakit. I try my best. Hindi <laughs> na kanina mag-try, kid. Wapak, <laughs> <laughs> ay kakit.

Hi, Lola, ganto law pidi gumagtag Agusan. name? Isabel, Isabel. Hi Lola Isabel, pagsulod na po, sunod na akong balik sa, sa kay at goodbye. Kumusta kayo? Amping kanunay og gangyo po sa inyo ang pag-ampo og sa inyong suporta daghang salamat. Salamat po. Um, wala lang po ma'am, promotion lang para sa taga-Agusan user para sa Pilipinas. Agusan, hangyo <laughs> ko bi. Di man may kabalong mga atik. Palihog ko. <laughs> PDP. Maayo man po na sila tanan diha. Mo trabaho man po kita. Musample mo sampol mo kay Senator Bongo. Palihog. PDP straight na. Dagang salamat. Uh, si uh, Plaza man. Mga Pilido Plaza. Gita lang mo dito ama um, mas uh, leader sa... Dagang salamat. Okay. Dagang salamat sa yung support. Ma, salamat kayo mga lalaki. di ka bagy niginaw? Yung ano? Ang nipis talag. Ang nipis. Mama. Ay ayoy. Ay ayoy. Ay ayoy. Ay ayoy. Ah, ay ayoy. Ah, ay ayoy. Ay ayoy. Ano ayoy. mo? Huh? Thank you. Thank, Thank you, ma'am. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, Thank you. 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 Love, Thank you. Thank Thank you. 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 Thank

Yeah. I, I said if, if the, if the, if the, husband understand why you're here. Solid gun. So, late, so late. Wait, so late, it's extensions on down. video. All right. One, two, three. Another one. There you uh, go. Uh, Salamat. Uh, okay. Yeah. All right. All Pag weekend wala, wala dalaw. Kasi pag weekend sa Monday wala rin po kayo. Tuesday talaga ang start pala. Ay, papicture uh, po siya. Papicture po siya, ma'am. Oh. Oh. Ano? <laughs> um, yeah. Ito yung si ano. Ito si Bracelet. Uh, <laughs> Ito si Bracelet. Uh, okay. no, no, no. <laughs> Ito si Bracelet. Ah, okay. Ang tiyak, ang ma'am. Ito, ma'am, dito. Ang cute. And she misses her little sister already, that's why. Ah, that's why. <laughs> Take photo with tita. One, two, three. <laughs> Thank, Thank you. you. Thank, Thank you. you. Ang <laughs> cute. <laughs> One lang, ma'am. Okay na support. Pastor. <laughs> Ma'am, uh, supportan mo ba si Pastor of Apolo course, sa sinado? Of Senado? course, A good friend of ours. Yeah. Pastor, dagang salamat kay, you know, you were the first casualty. Kita yun, migi, unsa sa kapag daog-daog. But, giging na yun siya. Wala na kay loyal na amigo pareho ana. No matter how how hard they put you down, you know, giun sa kanila pagdaog-daog wa jud kani talikod pastor dagang salamat and i know i know i know god willing you will make it and i'm asking all the filipino filipino people to please support pastor apollo kibodoy dagang salamat thank you ma'am you. picture, picture, okay. <laughs> picture. picture na, ma'am picture ni ma'am picture ni na. Beautiful na